Kamusta na? Naaalala mo pa ba ako? Si Roman nga pala to, yung nagmahal sa'yo. Sana huwag mong limutin ang katulad ko. Kasi hanggang ngayon, mahal pa rin kita. Oo, Sheila, mahal kita. Damahin mo. Yabs, kamusta na? Naaalala mo pa ba ako? Kilala mo pa ba ang nagmahal sa'yo ng todo? Di ba kahit sa F B lang kita nakilala, walang pinag-iba, ikaw pa rin aking diwata. Pero sana bigyan mo ko ng konting atensyon, pagkat ikaw pa rin nag-iisa ko na inspirasyon, anghel ng buhay ko. Ano bang nagawa sa'yo? Bakit ang pagmamahal ko ay nilimot ng buo? Kasalanan ko ba to na ibigay sa'yo lahat? Kaya ang utak ko'y duro ng kakaisip sapagkat mahal kita kahit ako'y pinagtabuyan. Mahal kita kahit ipagtulak-tulakan at kahit anong gawin nadarama ko ay yapos. Umaagos mga luha, tumutulong nakagapos at ibuhos man ang oras pati mga panahon ay di ka mapapasakin ng sakit. Ba't ganun?
Huwag mong limutin pag-ibig sa'kin na iyong pinadama. Pintig ng puso'y huwag mong itago sa isang kahapon. Sana'y magbalik nang mapawi ang pagluha. Ba't hanggang ngayon ay ikaw pa rin ang mahal?
Makatapos isang buwan nung tayo ay naghiwalay, ang hindi ka makausap ay hindi ako sanay. Pagkat hanggang ngayon luray, pag-ibig kong sa'yo'y hibang at laging laman ng puso na tatanging ikaw lang. At sana wag mong limutin ang pag-ibig na sa akin, mga nadama mo sa akin, sana ay wag mong limutin. Yan na lang aking dalangin kahit di na maging tayo, wag ka laman lolokohin ang pinili mo na bago. At ang lagi kong mensahe, ikaw lang walang iba. Pero di ka na sa akin dahil nga sa kanya ka at ikay sa kanya na. May magagawa pa ba ako? Mundo ko may baliktarin, di ko na mababago. Pero ang tatandaan, ang tulad ko'y nakagabay sa iyong mga kalungkutan. Pwede rin akong dumamay, pero sa iyong kasiyahan, eto lang ang punto ko. Lagi mong tatandaan, ako'y maghihintay sa'yo.
Bakit ka ba niya iniwan?
Ewan ko eh.
Mahal mo ba siya?
Oo naman, kaya nga naghihintay ako eh, di ba? Yan ang lagi kong gawa, maghintay sa'yo palagi. Kahit konting atensyon sana naman ay makaani sa aking itinanim na pagmamahal sa'yo. Ngunit di mo yung pansin kaya puso'y nagdurugo. Naaawa sa sarili kasi nakikihati. Bakit di ko mawari? Ganun na lang palagi. Kasi meron lalaki sa'yo nagmamay-ari, kaya puso'y nahati, hati sa kalahati. At kung pwede pakiusap na pakibalik na siya, Pare, pakiusap, pakibalik na siya. Yan ang lagi ko sigaw kasi hindi ka na sa akin. Pero ang iyong pagbalik ang aking pinapanalangin. At laging dinadalangin magbago wag yung pasya. Ngunit di na pwede pa dahil meron ka ng iba. At nang tinanggal mo R S sudyat na, break na tayo. Pilit ka mang limutin, di ko na mababago.
Huwag mong limutin pag-ibig sa'kin na iyong pinadama. Pintig ng puso'y huwag mong itago sa isang kahapon. Sana'y magbalik nang mapawi ang pagluha. Ba't hanggang ngayon ay ikaw pa rin ang mahal?
Sana iyong madama ang mga liham kong ito, kasi ako'y nahihirapan na magpaalam sa'yo. Pangalan mo nakatatak sa puso, di ko matanggal. At hanggang ngayon mahal kita, Shiela Imperial. At sa iyong paglayo gumuho ang kaharian. Ano ba ang problema? Ano ang dahilan? At ngayong wala ka na kaya balik ang sungay ko. Mata ko ay namumungay kahit di nagdadamo. At sa kanta na ito ang mga oras ko'y ginugol. But our communication di ko kaya na maputol. Dahil ikaw ang huli at ikaw lang ang last. At dahil sa'yo mahal bagsak aking mga batas. At alam ko na hindi ka na muli pang babalik. Kahit ako'y manabik sa mga yakap at halik, ay imposible na mangyari magkaroon ng himala. Ay di ka na babalik kaya nagmumukhang tanga. Wala nang ikaw at ako dahil sa isang sulyap naglaho kang parang bula. Dahil sa isang iglap ang hapde at sakit talagang di mawala. Ang mawalay ka sa akin talagang hindi ko kaya. At hanggang ngayon ikaw pa rin aking minimithi. Miss ko na ang iyong ngiti sa mga bawat sandali na ating pinagsamahan, na ako'y nanghihinayang at ang aking nadama sa puso ay panghihinayang. Sa lahat ng mga oras nating magkasama nun, lagi kong tinatanong bakit ganun ang panahon. At tila napakadaya ng tinuring kong anghel, para kong mapapatay ang kulang na lang ay barel. Pero hanggang huli, ikaw lang at walang iba. Lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita, mahal na mahal kita, mahal na mahal kita.
Huwag mong limutin pag-ibig sa'kin na iyong pinadama. Pintig ng puso'y huwag mong itago sa isang kahapon. Sana'y magbalik nang mapawi ang pagluha. Ba't hanggang ngayon ay ikaw pa rin ang mahal?